Para siyang pintura. Ayan siya.
O eh, di siya na mag-explain, Daddy. Alam na lang pala, kunin mo ng live seller yan. Huwag na kami.
Niya, sinisisi niya sa product yung pag yung malibag niyang mukha.
Ayan siya.
Nag-honest review kasi, my gosh.
Binudol niyo ako guys to try this sunscreen.
Ah! Wait lang. May honest review ba na ganun?
Um, pero ito yung itsura niya.
Hindi blinend ng maayos.
<laughs> Ito yung merong sunscreen.
Oo, may honest... Oo nga, no? May honest review bang inten intention mo talagang siraan ng produkto?
Ito yung wala. Okay, kung hiyang ka sa sunscreen na to, please continue using it.
Sukee Sunscreen C E O na si LouieJay Baloc o mas kilala bilang Daddy Louie, pumalag sa honest review ng isang beauty vlogger. Suki C E O na si LouieJay Baloc, hindi nga ba matanggap ang honest review ng beauty vlogger na si Jose Brian Correa aka Wear Sunscreen sa TikTok? Pinagpipiestahan ngayon ng maraming netizens sa social media ang patutsada ni Daddy Louie laban kay Wear Sunscreen. Pumalag kasi si Daddy Louie sa honest review ni Wear Sunscreen sa kanilang sunscreen product. Nito Miyerkules, October four, nag-upload si Wear Sunscreen na isang review video ng Sukee Sunscreen. Sa nasabing video, sinabi nga ni Wear Sunscreen na isa umano sa worst sunscreen na nasubukan niya ang Sukee Sunscreen. Inilarawan pa niya na parang pintura ang texture ng Sukee Sunscreen. Bukod pa rito, ipinakita rin niyang hindi umano F D A approved ang Sukee Sunscreen batay sa portal ng ahensya ng mga approved skincare products. Aniya? Binudol ninyo ako guys to try this sunscreen. Para siyang pintura guys. I hate it. Nagkakaroon siya ng white cast and peeling guys. Para nagbabalat yung face mo. So guys, correct me if I'm wrong. Baka mali lang yung tinype ko. Tinype ko yung name ng sunscreen by the way. This is Sukee Sunscreen. And noong chinek ko and no records found. Again, baka lang iba lang yung name. Let me know if this is F D A approved. Again, this is the Sukee Sunscreen. Medyo viral siya sa TikTok. I bought this for only one hundred twenty-nine pesos for one hundred gram. Unbelievable. Affordable siya in fairness. So hindi siya F D A notified. I don't know kung S P F tested na to. Sa mga nakakalam, let me know baka napatest na to. Pero guys, nag-research ako, wala akong nakita na S P F kineme. Again, if gusto mo itong sunscreen na ito, continue using it. For me, it's a big no. This is one of the worst sunscreens na nakita ko sa TikTok. Hindi ko alam kung kaninong skin tone to nababagay, but for me, as someone na hindi super puti, this is not for me. Mabilis naman nag-viral ang Sukee Sunscreen review ni Wear Sunscreen, kaya naman agad ito nakarating kay Daddy Louie. Umani nga na samot-saring reaksyon ang reaksyon ni Daddy Louie at ang kanyang mga live sellers.
Sa kanilang live selling, pinaulanan ng masasakit na banat ni Daddy Louie ang isang aklang mukha raw mama at content creator na kumapit sa patalim para siraan ang kanilang produkto. Ani ni Daddy Louie, "Sinetch itey ang aklang mukhang mama. Sinetch itey ang kumapit sa patalim na content creator. Ano ba yan? Huy, hindi sa amin yan ha. Tapos ano, nakakatawa siya kasi bakit? Nagpapababae-babaihan siya. Alam mo, hindi mo ba afford uminom ng hormones? Huwag kang panay lagay ng sunscreen ang mukha mo para kang araw eh." Hirit naman ang isa pang live seller niya, kakabili niya ng sunscreen. Wala siyang pambili ng hormones. Kasunod nito, sinabi ni Daddy Louie na intensyon ng kanyang tinutukoy na siraan ang sunscreen nila para bumango raw ang ipinapromote nitong sunscreen. Buwelta pa niya, "Masyado kong nagpapabida eh. Kasi kahit ako pag may sisirain na akong product, masisira ka talaga. Siya kasi intention ko eh. Kapag intention talaga ng isang tao, kaya mo talagang gawin yan. Pero kung honest review lang, imposible naman ganon tapos honest review, hindi na below the belt ka na. Sinetch itey na kumapit sa patalim. Wala na ba siyang masyadong benta? Pero nakita ko may pinopromote siya. Ah, kaya pala. Kasi siniraan yung number one para gusto niya siguro pag nasira na to, isisingit niya yon. Kasi guys, ito na ang best. So very Y U C K Y, yucky." Sinetch itey ang naglagay ng sunscreen para magmukhang pintura. Samantala, hindi naman nagustuhan ng maraming netizens ang naging reaksyon ni Daddy Louie sa honest review ni Wear Sunscreen.